Ayun na si Kuya. Medyo malalim na ron. Ito yung mga lambat oh. Ito mga guys oh. Yan. Yan. Ah, Badong. Badong tsaka si Atod Muslim. Nandun oh. Ang mga isda rito, banak. Sapsap. Kung ano-ano lang. Marami dito. Dito kami sa malapit sa ilog. Yan oh, paikot na nandun si Kuya. Ano? Paikot yung lambat. Pakita ko na lang sa inyo mamaya mga guys. Okay. Yan mga guys, hinihila nila ron. Paikot na yung lambat, hinihila doon, papunta ron. Yes kuya. Yan oh. Yun, banda ron oh. Hinihila. Yung lambat namin, paikot. Yun oh. Doon, banda ron. Pakita na lang kayo mamaya. Kung ano yung mahuhuli namin isda, papakita namin. Okay. Ayan na mga guys, yung lambat. Hinihila nila sa papuntang ano, mababaw dito sa ano, dalampasigan na. Para daming huli namin oh.
Diri burod.
Mga guys. Ayun oh.
Sorry, kay pasi katut mo kaon.
Dami oh. Nagbahan kami.
Tapos na.
Anay. Makin sila, makin si segundos lang. Tapos picture. Op.
Kaon kami ngadto payag.
Ini.
Hmm. Adto ngadto may dapan ato ngadto.